Guys, may tuturo ako sa inyong napakalupit na tricks. So tricks to guys kung paano makatipid sa ating mobile data usage. Kung tayo ay nag-load lang ng mga promo katulad ng Go 50, Go 90, Go Sir 50, or kahit ano pa man promo yan, syempre tinitipid natin yan. Kasi nga, once na maubos yan, hindi na tayo makapag-internet using mobile data. Ngayon, may tuturo ako sa inyong paraan para kahit papaano is makatipid talaga tayo sa pag-consume ng data usage natin. Meron ako ituturong dalawang paraan para makatipid tayo. So unahin ko muna guys yung nasa settings ng ating cellphone. Ngayon, pag hindi nyo mahanap sa settings yung ituturo ko ngayon, may papadownload ako sa inyo mamaya na application. So una natin gagawin guys, sa settings muna tayo. Hanapin natin yung settings sa ating cellphone. Once na makita na natin yung settings, click lang natin. Ngayon guys, pag andito na tayo sa settings, hanapin natin dito yung SIM card and mobile network. Or sa ibang device nakalagay dual SIM or mobile data, or minsan naman mobile network lang. Kung ano yung makita nyo at ano yung nabanggit ko na meron kayo, open nyo lang. So click open. Ngayon, pag na-open na natin yan, hanapin natin dito yung data usage. So guys, take note ha, magkakaiba tayo ng style ng settings. Hindi porket ganito yung pinakita ko sa inyo is ganun din sa phone nyo. Pag iba yung phone nyo at iba yung brand, automatic iba din yan. Pero alam ko, meron yung data usage na tinatawag. So hanapin natin dito guys yung data usage. Sa akin, Tecno Pova 2, matatagpuan siya sa network optimization. Andito siya sa data settings and data usage. Sa ibang device, ang alam ko, pag clinic mo yung settings at pumunta kayo sa mobile network or dual SIM or mobile data or SIM card and mobile network, automatic meron dyang data usage na nakalagay. So hanapin nyo lang guys yung data usage. Pero kung mahirapan kayo guys na hanapin, ang gagawin nyo lang, i-back nyo lang. Di ba kaka-open nyo lang ng settings? May makikita kayo dyang search button or search settings na nakalagay. So click nyo lang. Basta guys, sa loob ng settings ha, sa loob ng settings nyo hanapin yung search. Then, i-search natin dito yung data usage. Yan guys, yung isi-search natin, data usage. Kung makita nyo guys, sa pangatlo siya nakalagay dito, data settings and data usage. Ngayon guys, pag nakita nyo na, tap nyo lang. Once na matap nyo na, automatic dito kayo mapupunta. So naka-highlight na yan, ang gagawin lang natin, tap lang natin. Then automatic, andito na tayo sa data usage or data manager ng phone natin. Kung makita nyo guys, mayroon ditong data saver na nakalagay. Ang gagawin natin dito guys, dapat ma-on natin yung data saver para kahit papano is makatipid tayo kung ang load natin is mga promo lang. So ang gagawin lang natin, tap lang natin itong data saver. Once na matap na natin yan, nakalagay dito, use data saver. So ang gagawin natin, kailangan natin i-on at i-tap yung button. So click natin yan, automatic naka-on na. Ngayon guys, para makita natin kung ano lang yung naka-on na application and system app, ang gagawin natin, tap lang natin itong unrestricted data. Click natin yan. Once na maklik na natin yan, dito tayo mapupunta. So makikita nyo dito yung mga application at mga system apps. At kung mapapansin nyo guys, lahat yan naka-turn off.
Maliban sa may mga system apps talaga na kailangan i-turn on katulad ng carrier services. Kasi nga kailangan niya ng cellphone natin. So ibig sabihin guys, pag naka-turn off, hindi yan nagko-consume ng battery pag naka-activate yung data saver. Once na naka-turn off dyan yung mga application at mga system apps, automatic hindi yan nagko-consume ng data. Kaya kahit papano, makakatipid talaga tayo sa ating load. Lalong-lalo na kung yung load natin is limitado lang. Ngayon guys, kung halimbawa may mga application kayo or may mga system apps na gusto niyo i-on para mag-consume ng data, walang problema. So ang gagawin nyo lang, tap nyo lang yung button. So kunyari ito guys, kung gusto niyo i-on, on nyo lang, automatic magko-consume na yan ng mobile data natin. Pero guys, kung halimbawa ayaw nyo, i-turn off nyo lang. Take note guys ha, gagana lang to pag naka-on yung data saver mode. Yung sinasabi kong data saver mode is yung inactivate natin na use data saver. Ngayon guys, paano naman kung wala kayo nito? Or paano kung hindi nyo mahanap talaga sa settings, kahit na mano-mano nyo hinanap, or kahit na-search nyo na sa search bar or search engine ng settings sa phone nyo, ang gagawin nyo lang guys, mag-download lang kayo ng application na ituturo ko. Kung in case man na hindi nyo talaga mahanap doon sa ating settings. So ang gagawin natin, pumunta lang tayo sa Play Store. Hanapin natin dito yung Play Store guys. So once na makita nyo na yung Play Store, click lang natin. So eto yon, tap lang natin yan.
So once nandito na kayo sa Play Store, ito na yung search nyo. Yung Internet Guard. Once na ma-download nyo na at ma-install, open nyo lang. So pag na-open nyo na, ito yung makikita nyo dito. So yan yung logo ng dashboard niya. Then may button dyan, yung tatlo dyan. Una, yung apps, show log, and pro features. So dito tayo sa may apps. Pero bago tayo mag-click sa apps, kailangan muna natin i-activate or i-turn on dito yung button sa baba. Kung mapapansin nyo naka-off yan, dapat i-on natin. So tap natin yan. Once na matap mo yan, lalabas yan. Internet Guard, ang gagawin mo lang is pwede mong don't ask again, piliin mo dito or click mo lang dito sa may baba. Then pag naka-on na, sunod natin gagawin is i-click mo lang dito yung apps. Ngayon, once na maklik mo na dito yung apps, lalabas dyan yung mga application na nakasave sa inyong device. So katulad niyan, lumabas sa akin. Ngayon, para makatipid tayo sa mobile data, ang gagawin nyo lang is piliin nyo lang dyan yung application na sa tingin nyo is hindi nyo na ginagamit para hindi siya mag-consume ng ating load or mobile data usage. For example, itong AI Live, so kunyari lang ha, kunyari ayaw mo mag-consume yan ng data, once na bukas yung inyong mobile data, i-click mo lang dito yung parang triangle dyan or yun yung mobile data logo. Pag click mo yan, automatic ganyan yung magiging tsura. Pag ganyan, hindi niya yan magkukonsume ng mobile data usage kahit na bukas yung ating mobile data. At kung halimbawa, yung inyong ginagamit naman sa internet is naka-wifi kayo or pocket wifi, so syempre mobile data pa rin yan. Kung halimbawa nakaregister yan sa promo, ang gagawin nyo lang, halimbawa nakakunik kayo sa pocket wifi, piliin nyo lang dito yung parang wifi logo dyan. Click nyo lang, automatic hindi na rin yan magkukonsume ng mobile data usage at makakatipid talaga kayo sa inyong promo na load or mobile data. Okay? So sana nakatulong tong vlog ko ngayon.